Mga tatskie, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo, mga tatskie. Ako ay magluluto ngayong umaga. Ayan o. Lulutuin natin. Palya, pork. So, sangkap natin, tapos bagoong. Alright. So, yan ang sangkap niya, mga tatskie. Halu-haluin muna natin. Alright. So, ilagay natin yung pork. So, ilagay natin yung pork, mga tatskie. Halu-haluin natin, mga tatskie, para mag-absorb ang iya laman. Yan, hayaan mo lang natin. Lagyan natin suka, mga tatskie. Konti lang. Mawala sa lasa. Okay. So, lulutuin muna natin yung karne bago natin lagay yung ampalaya. So, malapit na magpula-pula, mga tatskie. Pag pula-pula na, bago ko ilagay yung bagoong. Tapos, ipahuli natin yung amargoso, ampalaya. Yan, malapit na siya magpula-pula, oh. Pula na, mga tatskie. Lagay natin yung hipon, bagoong. Yan. Tapos, haluin natin. So, yun ang bagoong natin. Ilagay ko na. Medyo pula na siya. Halu-haluin lang natin hanggang pumula na rin yung ano, bagoong natin. Yan, sa kulay yan eh. Food color yan. Pumula siya. So, pula na yung bagoong natin, mga tatskie. Ilagay ko na yung ano, ampalaya natin. Yan. Yan. Tapos, halu-haluin natin. Mix muna natin. Yan. So, luto na yan, mga tatskie, oh. Ayan. Alalay lang. Alright, yung binagoongan natin na may halong ampalaya tsaka pork. Mga tatskie.
Ito na, mga tatskie. Alright. So, maraming salamat sa inyong panonood, mga tatskie. Thank you for watching. Bye-bye!